Kim Chiu nakipaglaro at kulitan sa mga Showtime Kids, food challenge habang walang trabaho. Talagang hindi nga maitatanggi na pagdating sa mga bata ay talagang malapit si Kim, dahil habang naka-commercial break sa Showtime, ay nakipagkulitan naman sa backstage si Kim sa mga Showtime Kids, na sina Kelsey. Sa mixing video ay makikita nga ang dalawa na tuwang-tuwa sa kanya. At dahil taping lang ngayon ang episode sa Showtime ay tamang food trip naman sila Kim. At ayon nga dito ay challenge nila ang pagkain ng spicy noodles. Kasama naman ito ang kaibigan nilang mag-ate.
Video, magbubuldak po kami with Bazoo and Sisi Fem. And where's the birthday girl?
Buldak with mozzarella cheese.
<laughs> So, spicy noodle challenge. Let's go. So,
Very lami. So lami.
Samantala, ibinahagi din nito ang kanyang video sa nagdaang birthday ng kanyang ate.
Early birds at the Sisi Kami 50th birthday. <laughs>
Golden! Kaya po siya naka-gold kasi 50 na siya.